Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Laging naninigurado sa usapan ng makaiwas sa mga mahilig manloko ng tao, at may madisiplinang araw na kapokos. Sa mga gawain ayaw ng inaabala, at may kahirapan kausapin. Ayaw ng maraming kausap ng walang abala sa ginagawa. May katapangan ng ugali na pwedeng ilabas kung may nakitang mali, hindi basta magbibigay ng oras sa mga usapang pera, wala sa isip ang magpautang, wala sa isipan ang pagseselos kagad, tiwala sa mahal, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries, ngayong araw na mula sa mga bituin, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, may katipiran sa pagpapalabas ng pera ngayong araw, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number twenty-eight, number eleven at number forty. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May sariling paninindigan sa mga ginagawa at mga sasabihin. Sa trabaho ay matalino para sa ikakaganda ng maayos na gawain, may ugaling matahimik na masipag at hindi gagawa ng mga bagay na pwedeng masira sa trabaho. Ayaw ng mahabang usapan, at matahimik hindi masyadong masalita, maingat lagi sa dapat na gagawin, may takot mawalan ng trabaho at problema para sa pamilya, laging maingat at hindi sasama sa mga biglaang pagkita ng pera, dahil una sa kanya na mapasaya ang pamilya, na walang suliranin sa pamumuhay, masaya na ang damdamin pagkasama na ang pamilya sa tahanan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus, ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan, malambing ang pag-ibig, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number seventeen, number twenty-five at number thirty-six.
Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matyaga at masaya ang isip sa mga ginagawa, na madisiplina. Sa gawain at ipapagawa, sa trabaho ay may maunawain na ugali, na matalino at wise sa mga gawain, hindi basta maloloko, may matalas na mata at isipan sa trabaho. Mas gusto ang magtrabaho kaysa sa mga chismis at kwentuhan. Laging inuuna na makagawa ng pag-asenso sa buhay pamilya, at kung may nasabi sa pamilya ay gagawin, kung pera ang usapan sa trabaho ay ayaw ng suhulan para kumita ng malaki, wala sa isip ang pagseselos, maligaya sa pagmamahalan, at laging may tiwala sa minamahal, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini. Ngayong araw na mula sa sikat ng araw, may kaluwagan sa paglalabas ng pera sa pamilya, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number twenty-three, number six at number twenty-nine. Cancer, ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masikap na may maiksing pasensya, may ugaling mainipin. At hindi pala salita, may kadaliyang magalit kung sa usapang pangit ang mga salita ng kausap, at kung gagawa ng isang desisyon, ay maingat para walang maging suliranin. May natatagong katapangan na ugali sa trabaho ay hindi ubra sa kanya ang gawain basta makatapos, gusto ay nasa ayos ang lahat para hindi mapipintasan, at hindi makukuha sa suhulan ng pera, matapat sa hanap buhay at sa sarili, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer. Ngayong araw na mula sa mga bituin, may katipiran sa pagpapalabas ng pera ngayong araw, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color yellow, number five, number twenty-four at number twelve. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May matapang na ugali na pwedeng magalit kagad, iiwas sa mga usapang mahaba para makaiwas na mainis o magalit. Madisiplina at may wise na pamamaraan at maingat sa mga ginagawa, ayaw ng mga usapang may kaberdehan. At ayaw din ng utangan ng pera na usapan, sa trabaho. At pamamaraan ay hindi nag-aapura sa gawain, laging gagawa muna ng plano para maging maayos ang lahat na magagawa, sa pagkita ng pera ay maayos ang laging nasa isipan, walang gagawin na kalokohan, at laging uunahin na makaipon ng pera, para magawang mapasaya ang buhay pamilya. Maingat sa mga sasabihin ng makaiwas na makasakit ng damdamin ng ibang tao. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo, ngayong araw na mula sa sikat ng araw, malambing sa pagmamahalan, na nagbibigay ng inspirasyon para maging masipag. Mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color pink, number twenty-six, number thirty-one at number five. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisiplina ang ugali na may maselang mata para magawang maitatama ang dapat na trabaho, at maingat na nagsasalita, nang walang masaktan na damdamin ng mga kausap, at para walang maging kaaway na tao. Masigla ang isip na matalino ang gusto, ay magtrabaho ng relax para makagawa ng pag-asenso ng pamilya at sa trabaho, maingat sa ginagawa ng makakaiwas sa problema. Wala sa isipan ang pagseselos, may tiwala sa pagmamahalan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo. Ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi. Mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color green, number thirty-six, number fifteen at number eleven. Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May mapanuring isipan at bago gagawa, ay pinaplano. Nang makaiwas sa paulit-ulit na mga gawain, laging handa para sa pagtulong sa mga kapatid, at pag-aaruga sa magulang, at pag may sinabi na salita ay paninindigan. At gagawin, ayaw ng napapahiya, at may katapangan ang ugali, at hanggat masipag at matapat sa ginagawa, ang nasa isipan ay kayang makagawa ng pag-asenso, at hindi mawawala ng hanap buhay dahil sa masipag, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra. Ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, na kaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number twenty-one at number fifteen at number seventeen.
Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masipag na madisiplina ang isipan at katawan sa paghahanap buhay at ayaw ng mga usapang walang kaugnayan sa trabaho, at masaya lagi ang isipan, pagkasama ang pamilya, at gumagawa lagi ng kasipagan para mapasaya ang pamumuhay. Wala sa isipan ang pagseselos, tiwala sa mahal kaya laging masayang nakakapagtrabaho, at kung magsasalita ay inaaral ang lahat, nang walang masasaktan na damdamin ng ibang tao. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio, ngayong araw na mula sa sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number five, number nineteen at number twenty-six. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, naninigurado sa mga sinasabi sa ibang tao para makaiwas sa suliranin, at makaiwas din sa pwedeng makakaaway na tao, at laging matapat sa trabaho para makagawa ng mahabang hanap buhay, at maiksi ang pasensya ngayong araw sa mga plastic na kausap, at hindi papasok sa mga usapang suhulan ng pera, may takot mawala ng trabaho, laging maaruga sa pagkain ng pamilya, para sa ikakaganda ng bawat kalusugan, masipag sa trabaho, hangad lagi ay maayos na pagkita ng pera. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius, ngayong araw na mula sa mga bituin, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number twenty-five, number six at number eleven. Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, laging naninigurado, at hirap magtiwala kagad lalo na pagpera na ang usapan, sa trabaho ay masipag na masinop sa mga gagawin para makagawa ng ikakaasenso sa hanap buhay, hindi pala salita. Ngayong araw sa trabaho nakapokus ng maayos na makagawa, at gusto pa mag-isang magtrabaho, sa usapan ay ayaw ng mga usapan na mahaba, nang walang kaugnayan sa trabaho. At laging masaya pag nakikita nagtatawanan ang nasa pamamahay, at ayaw ng usapan may kinalaman sa mga tukso ng pagmamahalan, wala sa isip ang magselos, tiwala sa minamahal, may kaluwagan sa paglalabas ng pera ngayong araw sa pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn, ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number nine, number thirty-two at number twenty.
Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matalino at hindi basta nagbibigay ng mga kaalaman. Ayaw ng mga usapang kaberdehan at mga nagmamahusay. Nakausap na tao, mas gusto pa magtrabaho. Mabilis ang isip sa mga gawain at sa pamamaraan, naninigurado sa mga sinasabi at ginagawa, ayaw ng napipintasan, at para makaiwas sa makakagalit na tao, masaya sa mga ginagawa para mapaunlad ang buhay pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius, ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number twenty-three, number eighteen at number forty. Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masipag at matyaga sa mga ginagawa sa trabaho para patuloy na may pinagkakakitaan ng maayos na pera. Ayaw ng usapang kaberdehan at chismis at lalo na sa tuksuhan. Ng pagmamahalan, sa pagkita ng pera ay wala sa isipan. Ang makaloko ng kasama, dahil ayaw ng may makakaaway, laging nasa parehas na ugali, walang malalamangan, may kadalian na pwedeng magalit at matahimik na gagawa sa oras ng trabaho. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran sa paglalabas ng pera, masinop sa pera para sa pamilya, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number ten, number twenty-five at number thirty-six.